Mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang nakibahagi sa bayanihan para sa paghanda ng mga paaralan sa nalalapit na pasukan. Ito ay sa opisyal na paglulunsad ngayong araw ng Brigada Eskwela twenty twenty-three.
Ayon naman sa Department of Education, partikular na tututukan ng kanilang kagawaran ang mga eskwelahang sinira ng mga nagdaang sama ng panahon. Ang sentro ng balita niya mula kay Alan Francisco, live.
Aljo, Angelique, dito sa Victorino Mapa High School sa San Miguel, Maynila ay nagtungo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kaninang umaga para pangunahan nga ang Brigada Eskwela twenty twenty-three. Aljo, Angelique, kasama ni Pangulong Marcos kanina si DepEd uh, Secretary at Vice President uh, Sara Duterte. Ang Brigada Eskwela ay taunang nationwide school maintenance program kung saan nagtutulong-tulong ang mga volunteer gaya ng mga guro, kawani ng mga paaralan at mga magulang sa paghahanda ng mga paaralan bago ang pasukan. Tema ngayong taon ang bayanihan para sa matatag na paaralan. Kanina ay personal nilang ininspeksyon at nakita ang paghahanda, paglilinis at pag-aayos sa mga volunteer sa paaralan bago ang pagbubukas ng klase sa mga susunod na araw. Game na game ding nagpintura sina President Marcos at V P Sara ng mga upuan ng mga estudyante. Bukod sa mga pintura at iba pang mga gamit panglinis, ay nag-abot din ng one million pesos financial assistance si Pangulong Marcos sa paaralan. Matapos ito ay humarap sa media si Pangulong Marcos at V P Duterte kung saan sinagot nila ang ilang tanong na may kinalaman sa edukasyon sa bansa. Una rito ang tungkol sa mga paaralang sinalanta ng nagdaang bagyo. Sabi ni Presidente Marcos, patuloy na inaayos ng pamahalaan ang mga school na ito. Ayon naman kay V P Sara, prioridad na i-repair ngayong taon ang mga paaralan na tinamaan ng bagyong Egay. Kung hindi umabot ang repair sa opening sa August twenty-nine, ay ipatutupad dito ang blended learning program para matiyak na walang abala sa pagkatuto ng mga bata. Napag-usapan din ang nauna nang inilunsad ng K to twelve o K to ten curriculum o matatag curriculum ng DepEd. Hi, Mister President. Good morning. Hi, V P Sara. Magandang umaga po. Sir, can we get your reaction or comment on the launching of DepEd of the Matatag curriculum, sir?
Ah, uh, uh, it's uh, very significant because here we are trying, ang sinusubukan natin gawin ay ayusin ang curriculum para maging mas bagay sa pangangailangan ng mga batang Pilipino. At uh, kanina kasama na rin dyan, the, the Matatag program includes all our efforts na para pagandahin ang mga international score natin, especially when it comes to uh, STEM at ang tinatawag na STEM subjects. Uh, also, binigyan natin, binibigyan natin ng pagkakataon yung mga after ten, after tenth grade na mamili kung sila ay mag, mag, uh, uh, vocational, magte-technical training, o itutuloy nila. So that's more or less the, uh, the big system changes that we are doing.
Una na dito yung uh, napakaraming learning competencies. So uh, from approximately eleven thousand, napababa natin to three thousand ang mga learning competencies. And uh, sa key stages, grade one to three, uh, dati seven subjects tayo, binaba natin sa five subjects with a focus on uh, math and reading. And then uh, ang science natin papasok uh, pag grade four.
Sinabi rin ni Pangulong Marcos na pinag-uusapan pa nila ang tungkol sa pagbabalik ng pre-pandemic scheduling ng mga klase. Aminado ang Pangulo na hindi ito ganun kasimple dahil sa climate change. Titingnan nila kung ano ang pinakamaganda para sa mga mag-aaral, guro at kawani ng mga paaralan. Angelique Aljo, sa usapin naman ng dagdag sahod sa mga guro, ang sagot ni V P at Secretary Sara Duterte, no, nag-utos aniya ang Pangulo pagkaupong pagkaupo nito na pag-aralan kung paano ba dapat ang pagtaas ng sweldo ng mga guro at non-teaching personnel. At hinihintay nila ang resulta ng pag-aaral na ito. Kasama rito ang epekto ng inflation o pagtaas ng presyo ng mga bilihin at iba pang economic indicators. At yan ang balita mula rito sa Maynila, Angelique Aljo.
Okay, maraming salamat sa iyo, Alan Francisco.